Aries, ngayong araw, ang pahiwatig ay kung ikaw ay may plano o nais magsimula ng negosyo, at kung ikaw ay may sapat na ipon, ito na ang tamang oras upang maglunsad ng iyong mga ideya. Habang ikaw ay nag-iisip, siguraduhin mong ay obserbahan ang paligid dahil ang tamang pananaw mula sa mga tao at karanasan ay makakatulong upang magtagumpay sa iyong negosyo. Sa pag-navigate ng araw, ang iyong aura ay malakas, kaya't ang mga magagandang oportunidad sa negosyo ay tiyak na darating kung ikaw ay handang makinig sa mga nakapaligid sa iyo at magtrabaho ng masigasig. Sa trabaho, walang nakikitang malaking problema. Ang tanging kailangan mong iwasan ay ang pagbibigay ng ideya na maaaring magdulot ng kompetisyon sa iyong mga katrabaho. Maging maingat na huwag magbigay ng impormasyon na makikinabang ang iba nang hindi mo namamalayan. Sa tahanan, ang pahiwatig ay maganda, ang iyong pamilya ay magkakaroon ng magandang ugnayan at magbibigay ng positibong impluwensya sa iyong araw. Huwag kalimutang magsikap at magtulungan para sa ikabubuti ng bawat isa. Sa pagmamahal, ang pahiwatig ay magpakita ng higit pang malasakit at pagmamahal sa iyong minamahal. Ang iyong pag-aalaga ay magdadala ng positibong enerhiya sa inyong relasyon, at maghahatid ito ng mas magaan na buhay at kalusugan para sa inyo. Mga swerte ng number, number four, number seven, number twelve, number nineteen, number twenty-five, at number thirty. Taurus, ngayong araw, ang pahiwatig ay magsagawa ng mga hakbang na mas konti ang pakikisalamuha sa iba. Minsan, ang iyong mga kausap ay hindi maaring pakinggan ang iyong mga ideya, kaya't mas mainam na mag-concentrate sa mga malalapit na tao, lalo na sa mga kamag-anak. Kung magpaplano ka ng negosyo o simpleng pagkita ng pera, makikita mo na magbibigay ito ng kaligayahan at kasiyahan sa iyong araw. Sa usapin ng pera, mag-ingat sa pagbibigay ng pera sa ibang tao maliban sa iyong pamilya. Ang iyong kasamahan sa buhay ay makikinabang mula sa iyong mga desisyon sa pananalapi. Pag-ingatan ang pag-aalok ng pera sa iba kung hindi sigurado kung makikinabang ka rito. Sa tahanan, may mga bisitang maaaring magdala ng positibong enerhiya sa inyong bahay, sigurading walang magiging sagabal sa inyong swerte, kaya't mag-ingat sa mga hindi kilala na dumating sa inyong tahanan.
Sa trabaho, mag-ingat at maging maingat sa mga bagay na ibibigay sa iyo. Kung ito ay nagawa ng maayos, maaaring magbukas ito ng mga oportunidad sa trabaho na maghahatid ng swerte. Mga swerte ng number, number three, number six, number eleven, number seventeen, number twenty-four, at number twenty-nine. Gemini, ngayong araw, ang pahiwatig ay kung may inaasahan kang kausap ukol sa pagtulong o pera, maghintay ng tamang pagkakataon. Ang iyong enerhiya ay magiging positibo kung magiging masigla ka sa iyong mga gawain at plano. Iwasan ang pakikilahok sa mga deal na hindi mo lubos na nauunawaan, dahil maaari kang malihis at magkaroon ng suliranin. Pahalagahan ang kalusugan ng iyong minamahal, at siguradihing walang mga maling desisyon na ginagawa ang iyong mga mahal sa buhay na makakaapekto sa kanilang kalusugan. Maging maalalahanin sa kanilang mga pangangailangan at magbigay ng gabay. Sa pera, ang pahiwatig ay huwag magbigay ng pera sa ibang tao sa araw na ito. Mas mainam na ang mga miyembro ng pamilya, tulad ng anak na may asawa, ang pagtulungan upang makamit ang mas magagandang plano sa buhay. Sa trabaho, maganda ang magtulungan upang makapagtagumpay. Ang iyong pasok sa trabaho ay magiging maaga at magbibigay daan para sa isang maayos na araw ng trabaho. Sa pagmamahalan, mag-ingat sa mga salitang binibigkas, maging maingat at magalang upang maiwasan ang tampuhan sa inyong relasyon, iwasang magbigay ng pahiwatig ng hindi pagkakasunduan at magtulungan para mapanatili ang magandang ugnayan sa pag-iibigan. Mga swerte ng number, number twelve, number five, number twenty-nine, number fourteen, number twenty-one, at at number twenty-six. Cancer, ngayong araw, kung makakipag-usap ka sa isang tao na may mataas na posisyon, at nagkaroon kayo ng kasunduan, ay may magandang vibes na magdadala ng swerte. Ang swerte ng pagkakaisa at pagtutulungan sa mga proyekto ay magbubukas ng mga oportunidad na magdudulot ng pag-unlad sa iyong kabuhayan. Mahalaga lang na maging matyaga at maghintay ng tamang pagkakataon. Huwag mong magmamadali at laging magpakita ng malasakit sa mga kasama sa trabaho o negosyo. Ngunit, ngayong araw, iwasan mong maglagda o pumirma ng mga dokumento o kontrata, dahil mahina ang swerte. Kung maaari, ipagpaliban mo muna ito, lalo na kung may kinalaman sa mga kapamilya.
Sa iyong pera, ngayong araw, huwag mong ipahiram ang iyong pera sa iba, mag-focus ka sa pag-iimpok at maging masinop sa iyong gastusin. Ang iyong pamilya ay magdadala ng magandang biyaya at patuloy na magpapalago ng iyong yaman. Sa pag-ibig, ngayong araw, magiging masaya ka sa pagmamahalan, maaaring magkaroon ka ng masalimuot na gabi kasama ang iyong minamahal, habang ang iyong kalusugan ay maganda. Laging tandaan na ang iyong kaligayahan ay nakakabit sa iyong pagtutulungan at pagmamahal sa isa't isa. Numero ng gabay sa pag-asenso, number seven, number fourteen, number twenty-one, number twenty-eight, number thirty-five, at number forty-two. Leo, ngayong araw, kapag may mga biglaang usapan o diskusyon sa iyong pamilya, maging mas maunawain at magpakita ng pagiging mahinahon.
Ikaw ang magiging tagapamagitan upang hindi lumala ang anumang hindi pagkakasunduan. Ang iyong pagkakaroon ng maayos na komunikasyon ay magsisilbing daan upang mapanatili ang magandang relasyon sa mga mahal sa buhay. Ngunit, mag-ingat sa mga tao sa iyong paligid na posibleng may mga hidden agenda at maaaring magtangkang gamitin ang iyong kabutihan. Magpakamaingat sa mga pakikisalamuha, at huwag magpadala sa mga emosyon ng iba.
Sa trabaho, mag-ingat sa mga taong madaling magtiwala, maging mapanuri at huwag magpadala sa mga papuri, iwasan ang magbigay ng buong tiwala sa unang pagkakataon at magpakita ng masusing pag-iingat sa mga posibleng problema sa trabaho. Sa pag-ibig, ngayong araw, magkakaroon ka ng masayang pagkakataon sa pagmamahalan, pwedeng magsimula ang isang malambing na gabi na magpapalalim ng inyong relasyon. Iwasan lang ang mga stress na dulot ng labis na trabaho at tiyaking may oras kayo para sa isa't isa. Numero ng gabay sa pag-asenso, number three, number nine, number fifteen, number twenty-four, number thirty-three, at number forty-five. Virgo, ngayong araw, ang iyong gabay ay nagsasabi na tapusin mo ang anumang deal na kinakaharap mo ngayon.
Kung ikaw ay inaasahan na maglabas ng pera para sa isang kasunduan, maging maingat at tiyaking sigurado ka sa iyong mga desisyon. Kung may pagkakataon na magkasama ka sa iyong mahal sa buhay sa isang proyekto o layunin, makikinabang kayo ng magkasama. Magiging magaan ang araw kung magkakaroon kayo ng tamang komunikasyon at pagkakaintindihan. Iwasan ang mga negosasyon na magdudulot lamang ng pagkalito o hindi pagkakasunduan.
Sa trabaho, huwag magtago ng impormasyon o magsinungaling sa iyong trabaho. Ang pagiging bukas at tapat sa mga superior ay magbibigay daan para sa iyong pag-unlad sa hanap buhay. Kung may mga problema, ipaalam agad sa mga tamang tao upang maiwasan ang anumang suliranin sa trabaho. Sa tahanan, maging mapanuri at mag-ingat sa mga negosasyon ng iyong pamilya. Sabihin mo kung may nararamdaman kang hindi tamang nangyayari, maging alerto upang hindi magkaroon ng hindi pagkakaintindihan na makakasama sa inyong relasyon. Numero ng gabay sa pag-asenso, number four, number eleven, number eighteen, number twenty-two, number thirty, at number thirty-nine.
Libra, ngayong araw, may mga senyales ng pagkapagod at kakulangan sa enerhiya sa umaga. Iwasan muna ang mga deal at transaksyon dahil maaari kang mawalan ng swerte sa pera o iba pang aspeto ng buhay. Magandang magtuon ng pansin sa pamilya, lalo na sa iyong mga mahal sa buhay. Kung may kailangang pirmahan o desisyon na gagawin, maaari itong gawin ayon sa gabay na ipinapakita ng mga bituin.
Sa iyong pamilya, lalo na sa iyong anak na lalaki, may mga senyales ng kakulangan ng swerte sa mga gawain na may kinalaman sa kita, ngunit sa paghahanap ng trabaho, may magagandang pagkakataon para sa iyong tagumpay. Pagdating sa pera, mainam na magpakita ng pagkamisteryoso at iwasan ang mga taong mangungutang. Ang pagtulong sa kanila ay maaaring magdulot ng alitan at hindi pagkakasunduan sa hinaharap.
Sa pag-ibig, may mga senyales ng tampuhan o hindi pagkakaintindihan. Mag-ingat sa paggamit ng salitang maaaring makasakit sa damdamin ng iyong kapareha upang maiwasan ang mga hindi pagkakaunawaan.
Gabay na numero para sa pag-asenso, number five, number twelve, number twenty, number twenty-eight, number thirty-five, at number forty-nine. Scorpio, ngayong araw, may mga indikasyon ng paghina ng iyong enerhiya. Kahit na mayroon kang katalinuhan, kung hindi umayon sa iyong pabor ang mga sitwasyon, maaari kang makaranas ng hirap sa pagiging masaya. Mas mainam na huwag munang makipag-ugnayan sa mga hindi kakilala at ilaan ang iyong oras sa mga bagay na magpapasaya sa iyo sa ibang araw. Kung may mga plano na may kinalaman sa malalayong lugar, ituloy ito dahil may magandang pagkakataon ka sa mga ganitong aspeto ng buhay. Magandang bisitahin ang iyong mga magulang para magbigay kasiyahan at mapabuti ang kanilang kalusugan.
Pagdating sa pera, mainam na magbigay ng tulong sa iyong mga magulang, pero iwasan ang pagpapautang sa iyong mga kamag-anak tulad ng iyong uncle at pamangkin upang hindi magdulot ng kaguluhan sa iyong finances. Sa trabaho, kailangan mong maging mapanuri, obserbahan ang iyong paligid at alamin kung sino ang mga tao na pwede mong pakisamahan at makasama sa mga proyekto na magbibigay sa iyo ng kasiyahan. Ang iyong pagiging matyaga at dedikado ay magdudulot ng papuri mula sa iyong mga superior. Gabay na numero para sa pag-asenso, number three, number nine, number fourteen, number twenty-three, number thirty-one, at number twenty-nine. Sagittarius, ngayong araw, may mga senyales na ang iyong kabaitan ay magdudulot ng ilang pagsubok. Ang iyong pagiging bukas loob ay maaaring pagmulan ng hindi inaasahang gastos dahil ang ibang tao ay aakalain na madali kang magpapautang o magbibigay ng tulong. Mas makabubuti kung magiging tahimik ka at hindi magpapakita ng sobrang kabaitan sa mga hindi mo kakilala. Gayunpaman, may mga positibong pagkakataon sa iyong aura ngayong araw, kaya't kung may mga kadil ka, madali mo silang makakamtan at makuha ang kanilang tiwala. Sa iyong pamilya, may mga senyales na hindi lahat ay nasa magandang kalagayan. Kung may mga plano kang magbiyahe ng malayo, mag-ingat sa posibleng karamdaman, magandang magdala ng first aid kit upang masiguro ang iyong kaligtasan at kalusugan. Sa trabaho, walang indikasyon na may mga problema, ngunit ang iyong pag-angat sa posisyon o sweldo ay nakadepende sa iyong disiplina. Iwasan munang magpakita ng sobra-sobrang tulong sa iba dahil ang iyong swerte sa trabaho ay mangyayari lamang kapag ikaw ay nakafocus at masipag. Gabay na numero para sa pag-asenso, number four, number ten, number seventeen, number twenty-two, number thirty-three, at number twelve. Capricorn, ngayong araw, ipinapahiwatig ng mga bituin na kailangan mong maging maingat sa iyong mga binibitawang salita, lalo na sa pakikitungo sa ibang tao at mga kapamilya. Ang tamang pananalita ay maaaring makatulong sa pagpapanatili ng magandang relasyon, ngunit kung hindi mo ito gagamitin ng tama, maaaring magdulot ito ng hindi pagkakaunawaan, ayon sa iyong gabay. Kung may kapamilya kang humihingi ng tulong sa negosyo, maaari mo siyang suportahan ayon sa iyong kakayahan, ngunit sa mga hindi mo kadugo, mainam na pag-isipan muna bago magbigay ng anumang tulong upang maiwasan ang problema sa pananalapi.
Sa tahanan, may pahiwatig na isang miyembro ng pamilya ang may balak magtrabaho sa ibang bansa, bagamat tila mahina ang kanilang pagkakataon sa ngayon, kung mabibigyan mo sila ng tamang payo at paggabay, mas magkakaroon sila ng tsansa na matupad ang kanilang plano. Ipaalala sa kanila na ang tiyaga at pagsisikap ay susi sa pag-abot ng pangarap. Sa trabaho, positibo ang araw na ito para sa iyo, may senyales na papalapit na ang pag-asenso sa iyong sweldo o posisyon, upang mapanatili ang ganitong daloy ng swerte. Ugaliing pumasok ng maaga at ipakita ang sipag at dedikasyon sa iyong ginagawa. Ang mga bituin ay nagpapahiwatig na ang iyong determinasyon ang magiging daan sa tagumpay. Anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number three, number eleven, number eighteen, number twenty-five, number thirty-four, number forty-two. Aquarius, ang mga bituin ay nagpapahiwatig na kung nasisiyahan ka sa iyong kasalukuyang trabaho at may maayos kang pinagkakakitaan, mas mainam na manatili muna rito kaysa magmadali sa pagnenegosyo. Wala pang senyales ng magandang oportunidad para sa iyo sa larangan ng negosyo sa ngayon, kaya't maghintay muna ng tamang panahon. Gayunpaman, kung may sapat kang ipon at nais mong magtayo ng negosyo, ang iyong anak o minamahal ang may dalang swerte sa ganitong larangan. Kung susuportahan mo sila, maaaring magtagumpay ang inyong layunin ayon sa gabay ng mga bituin. Ngayong araw, iwasan ang pabigla-biglang pagpirma sa anumang kasunduan, hindi ito ang tamang panahon para sa mahahalagang desisyon, mas mainam na ipagpaliban ito sa ibang araw upang matiyak ang tagumpay ng iyong mga plano. Sa pera o pananalapi, kung may kamag-anak kang nangangailangan ng tulong, mainam na magbigay ng kahit maliit na halaga ayon sa iyong kakayahan. Ang pagbibigay ng tulong ay hindi lamang makakatulong sa kanila kundi magdadala rin sa iyo ng mas maraming oportunidad sa hinaharap. Ang kabutihang loob ay may gantimpala, ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Sa pag-ibig, ngayong araw ay ipinapayo na maging mas malambing sa iyong minamahal. Ang pagpapakita ng pagmamahal at pangunawa ay magpapalakas ng inyong relasyon at magdadala ng positibong enerhiya sa inyong pamilya. Ito rin ay makatutulong sa pagpapabuti ng inyong kalusugan at pangkalahatang kasiyahan. Anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number seven, number fourteen, number twenty-one, number twenty-nine, number thirty-seven, at number forty-five.
Pisces, ngayong araw, may positibong pahiwatig mula sa mga bituin tungkol sa iyong karisma, mas magiging madali para sa iyo na maunawaan at mapagkasunduan ang iyong mga kaanak. Ang ganitong positibong enerhiya ay magpapabuti sa inyong relasyon at magdadala ng magandang balita, lalo na sa usapin ng paghahanap buhay. Sa trabaho, ipinapayo ng mga bituin na mag-ingat sa pagtitiwala ngayong araw, hindi lahat ng nakangiti sa iyo ay may dalang mabuting intensyon, maging mapanuri sa mga kasamahan at iwasan ang pagbibigay ng masyadong maraming impormasyon tungkol sa iyong plano upang maiwasan ang hindi inaasahang problema. Sa pera, ipinapayo ng mga bituin na ang iyong minamahal lamang ang dapat mong paglaanan ng ipon. Ang pagsisigurong may sapat kayong pera para sa inyong pangangailangan ay makakatulong upang mapanatili ang daloy ng swerte sa iyong buhay. Ang wastong paghawak ng pera ay magdadala sa iyo ng higit pang tagumpay sa hinaharap. Anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number two, number nine, number seventeen, number twenty-three, number thirty-one, at number forty.